Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my
Good morning guys and welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So for today's upload videos, ayan, nagpakawala tayo ng isang ibon. Ayun, nando sa taas. Dahil meron tayong nakawalang isa. Buti na lang, may viewing ito. Ayan, oh. Ayan, babantayan <laughs> natin. Nakawala. Nalimutan natin isara. Medyo nagkasugat-sugat pa tayo, no? Dahil sa kahahabol dito. Anyway, huwag niyong gagawin yon mga kalapatids. Yung ginawa ko, nahahabulin niyo pa. Dahil maaksidente kayo. <laughs> Kaya buti na lang may viewing at unti-unti lumalapit siya dito sa ating loft. Ayan, nandito siya eh. Diyan siya, oh. Yan. Diyan siya nakalagay. Maya-maya, pag nagutom siguro yan, eh, papasok na rin sa loob. Ayan, diyan. Oh. Binuksan na natin yung trapping niya. Anyway, mga kalapatids, kailangan talaga may viewing ang inyong ibon para, ayan, hindi agad sumibat. Hindi agad sumibat ang inyong mga jet fighter. Ayan, katulad niya, no? Ayan. Although may viewing siya, nandito dito lang siya. Hindi ko binubugaw na. At baka ma-overflyan pa tayo. Ayan. Sinamahan natin siya. Ayun, ayun. Ayun yung isa, ayun. Oh. Sumisilip-silip. Ayan, oh. Ayan. Para lang may makasama siya dito sa labas. At hindi agad mag-overfly. Ayan, oh. Ayan, pumapasok na rito sa loob yan. Pumapasok na dyan sa kanyang kaharian. Ayan. Ayan yung isa. Ayan yung isa, mga kalapatids, sa ating isang jet fighter. Nagpaligo nga pala tayo, mga kalapatids, ng ating mga stock bird dahil napakainit ng panahon. Ayan, nagpaligo tayo sa kanila. Medyo para mapreskuhan ang ating mga jet, ang ating mga stock loft na ibon. Gagawin niyo yan, mga kalapatids, 2 times a week ang pagpapaligo dahil sobrang init ngayon. Ayan. Bukas, ang papaliguan naman natin ay itong mga nandito sa Flyers Loft. Yan, ang gagawin natin. Papaligo naman tayo ng ating mga jet fighter. Nako, pumitik yata yung isa. May nahulog na Indian mango. Meron kasi tayong mga Indian mango dito. Ayan o. Naglalaglagan na yung mga bunga. Bale, babalik naman yan.
Ayun, oh. Ayun pala isa. Ayun, nandun pa. Hindi naman na siya lalayo dahil butcher na yun dito. Umuwi na siya dito sa kanyang bahay, sa kanyang <clears throat> sariling loft. Maliban lang dito sa isa, hindi pa natin nasusubukan ito. Ito. Itong nakawalang ito, ayan. Hindi nga pala tayo nakapagkarga sa training natin, no? Dito sa Mabini. Hindi ko alam kung saan yung Mabini. Meron bang Mabini, Batangas? So, hindi tayo nakapagkarga doon. Sa next training na lang, sa Tuesday or sa susunod na training, kung ano po yung susunod na schedule. Dahil meron po kaming <clears throat> kinasikaso kahapon. At mamaya nga po ay ipakikita ko sa inyo kung ano po yung mga activities natin kahapon. So ayan, i-update ko po kayo. Ang mahalaga ay nakapagpatuka na tayo ngayon. Ayan. Sana wag nang lumayo itong ating jet fighter na to. Dito-dito lang siya, okay na sa akin. So na, magbabalik po ako mga kalapatids.
Meanwhile.
Ito pala mga kalapatids yung ating breeder sa ngayon. Ito po, update ko po kayo. Ayan, ito pong isang pares na ito ay meron na pong inakay. Ayan. Ayan, meron na po sila. Dalawa na po ang napisa dyan. At ito naman po yung ating African Black. Ayan, yan po yung ating African Black. Tapos po, kung may makikita kayo isang off color doon, yun po ay ating pinayaya dahil napag-iiwanan po siya. Punggok po yan <laughs> mga kalapatids. At binuhay lamang po natin, no, yung isang ito, itong off color na to. Pero yung isa, yun po talaga yung kanyang anak, yung itim na yun. Ayun yung makikita, yun, no. Yan. Yan po ang kanilang anak. Yan. Bago nga natin po sila i-transfer doon sa taas, eh, isusulat po natin yung kanilang ring number. Ayan. Yung isa mga kalapatids, ayun yung anak ko, ayun, no? Nasa ano. Ayan. Sinuuli natin dito dahil binubugbog po doon sa taas at hindi makakain. Kaya sinuuli po uli natin dito sa kanyang mga magulang. Ayan. Anyway mga kalapatids, yan po ang update natin dito sa ating mga ibon na nandito. At buti na lang po ay hindi po umaalis ito. Itong isang ito, ayan, no? Isang jet fighter natin. Yan. Basta dito dito lang siya, walang problema.
Bukas po tayo magpapaligo sa ating mga jet fighter. Anyway mga kalapatids, ito po ang ating susunod na topic. Itong susunod na babalita ko sa inyo ay talaga naman pong nakakapagpasaya sa ating sarili. Dahil at least wala na po akong mahihiling pa. Blessing po ito ni Lord sa akin. Dahil alam niyo naman po, tayo po ay pagka walang ginagawang masama sa ating kapwa, walang inaapakang mga tao, inagrabyadong tao, tayo po ay pagpapalain ni Lord. So, kinakailangan maging mabait po kayo para kayo ay mabigyan ng blessing ng ating Panginoon. Anyway, ito po ang susunod na update natin ay talaga naman pong galak na galak si Kalapatids Pigeon Loft. Dahil tulad nga po ng aking nabanggit ay ito po ay blessing ng ating Panginoon. So, pakikita ko po sa inyo kung ano po yung blessing na ating na-receive. At talaga naman pong pinagtulong-tulungan po naming magpamilya ng aking mga anak, ng aking asawa, at ng inyong lingkod. Ito po ay sa paghihirap po niya sa pagtatrabaho bilang isang OFW before at bilang isang tricycle driver ngayon. Yan, namamasada po ako ngayon ng tricycle at sa kabutihang palad, tayo po ay pinagpapala ng ating Panginoon na siyang may gawa ng may kapal. So anyway, i-update ko na po kayo.
A few minutes later.
Ayan, mga kalapatids, ang aking sinasabi sa inyo, <clears throat> ang aking pong pinagpaguran at ang aking pinaghirapan ay nakapagpundar po tayo ng isang sasakyan. Ayan, Lancer po ito, Mitsubishi Lancer. Although second hand siya, ay maayos pa naman po ang kaha at maayos din po ang makina. Ayan, maganda rin po ang kanyang mags. Ayan o. Kaya <clears throat> binili po natin to sa isang vlogger dyan sa Cavite, sa General Trias. At kung gusto niyo pong mag-avail ng sasakyan na talagang budget meal, ay pwede po kayong magtanong sa kanya. Dito po kay Boy AC Garage. Ayan. Kay Boy AC Garage ko po ito na avail sa General Trias, Cavite. Ito po ay located sa Kiko, General Trias, Cavite. Hanapin nyo na lang po sa Google Maps. Ayan.
Pakikita ko po sa inyo ang makina nitong ating nakakuha na Mitsubishi Lancer. So, ayan po ang makina. Nakita niyo po ba? Medyo nasisikatan ng araw. So, ayan, no? Maganda po ang makina niya. Bago po ang battery, ang makina po niya, napa-change oil na rin po natin. At napakaganda pong manakbo itong ating nabiling Mitsubishi Lancer. Anyway, <clears throat> ito po ay pagtutulong-tulungan naman po na mapaayos pa kung ano man po ang pangangailangan nitong sasakyan na ito sa tulong po ng aking anak na gagamitin po niya kasi ito. Ito naman po eh talagang hindi sadyang sa akin at nag-ambag lamang po ako dito para mapunuan yung sasakyan na kanyang gagawing pang-araw-araw na service sa trabaho. Ayan. Ito po ay hindi maakin. Sa kanya po ito. Eh, ako po ay hindi na po pwedeng bumiyahe ng malayo dahil sa masakit na po sa aking mata. Pag lalo na po pagka inabot ako ng dilim, hindi na po ako pwedeng magmaneho. So, ayan, siya na po ang bahala dito. May kaunting pyesa na ating pinapalitan. Hindi naman po ganun kasakit sa bulsa itong mga pyesa na ating pinapalitan dito. At yun nga po, nakapagpa-change oil na po tayo dito sa ating sasakyan na ito. So ayan, kanya po yan. So kung gusto niyo pong makita ang loob, ay, makasarap pala. Wait po. So ayan, oh. Mitsubishi Lancer Pizza Pie. Yan po. So ayan, ito po yung loob niya, naka-leather na rin po. Ayan, leather ko, yung ano niyo po niya ay naka-leather na rin. Seat cover, ayan, oh. Manual transmission. Ayan, manual transmission dahil marami po ang nagsasabi ng mga mekaniko na <clears throat> kailangan po daw eh mag-umpisa muna sa manual transmission bago po sa automatic. At ang kagandahan pa po nito mga kalapatids, no? Itong ating na-avail na sasakyan, napakamahal po kasi ng automatic transmission pagka yun po ay nagka-diferensya, kaya po dito na lang po tayo sa manual. Marami po ang nagsasabi niyan na kapag po automatic transmission ng nasira, wala pong problema pagka bago ang inyong sasakyan. Pero pagka po ang inyong sasakyan na automatic transmission na medyo kalumaan ng sasakyan, ay medyo madugo po sa bulsa. Dito po tulad nitong manual transmission na ito, marami na rin po akong napapanood na mga YouTuber na nagsasabi na mas ano po daw ang ano, budget meal ang pagka manual transmission ang inyong binili. So ayan, napakaganda po ng kanya cambio, mahaba. So ayan, ito po yung loob. Maganda po <clears throat> ang lamig niya, yung aircon po niya, napakalamig. So ito po yung pedal niya, oh. Maganda rin yung kanyang pedal, oh. Ayan, oh. Yan. Hindi po nag-overheat dahil bago po ang kanyang radiator. Ayan, bagong palit po lang mga radiator nito. Yung radiator na <clears throat> ayan, bagong palit po yung radiator niya. So yan, dalawa po ang pan. Ayun. Ayun po yung pan. Dalawa po ang pan nito. Ayan, oh. Makikita nyo, dalawa ang pan. Ayan. Makita nyo ba? Ayan. Ito po yung air filter niya. Ayan, oh. Ayan. Ito po yung pan. Ayan, oh, dalawa. Ayan. Yan po ang pagkakadesign ng kanyang makina. Upgraded na po yan. So, ayan, mga kalapatids. At tingnan nyo naman na intact pa rin po yung kanyang car stereo. Bago po yung kanyang car stereo. Ayan, oh. Ayan, malamig ang aircon. So, sulit po talaga yung ating pagkaka-avail dito sa ating Lancer. Ayan. So, maraming maraming salamat po nga po pala kay AC Del Mundo. Siya pong pinagkuhanan natin itong sasakyan. Ayan. Ito po ay hindi matic na ano na, ayan oh. Ito lang, manual po siya. Kanyang bintana. So ayan. Medyo may papalitan lamang po tayo. Ito pong rubber niya, oh. Kung makikita niyo po, yung rubber po niya ay may konting diferensya. Yan, yan lamang po mga papalitan natin. Mga konting diferensya lamang po yan. Pero ang mahalaga, maganda po yung kanyang makina. Yan. Maganda po yung kanyang makina. At hindi po nag-overheat. Na-testing naman na po natin. So, galing po ng General Trias hanggang dito po sa ating location sa Biñan, Laguna. Ay okay na okay naman po. Yung kanyang takbo, smooth po yung kanyang takbo. Ayan. Napakaganda po ng ating nabil na sasakyan. Ayan. So maraming maraming pasalamat po sa ating Panginoon dahil blessing po ito sa atin itong pagkakaroon ng sasakyan. Hindi ko po ina-expected na tayo po ay magkakaroon ng sasakyan dahil siyempre po Ito po ay gagamitin ng aking anak sa bilang sa kanya trabaho at bilang tulong sa kanya, tayo po ay nag-ipon at yung pong ating naipon sa biyahe ng tricycle ay dinagdag po natin sa pagbili po nito. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kalapatids. Kaya kung gusto nyong mag-avail ng sasakyan katulad nito, ay <clears throat> mag-ipon po kayo. Mag-ipon po kayo. Pagtulungan po ninyo magpamilya. So ayan, bubulol pa ako. Pagtulungan po ninyo na makaipon at makapagpundar kahit na second hand lang ito ay siyempre magagamit ninyo sa pang-araw-araw na hanap buhay. So ayan. Pero in case na wala naman kayong paggagamitan ng kotse, ng ito, sasakyan, eh ba't pa kayo bibili? Ito ay kaya lamang po ako bumili dahil gagamitin po ito ng aking anak na nagtatrabaho po sa malayo. On-site po kasi ang aking anak. Kaya po nakakaawa naman yung aking anak dahil pagka naulan at ganitong tag-init ay mahirap po pagka nakamotor lamang. Takaw disgrasya pa. So kaya tayo po ay nag-avail nitong sasakyan para sa aking anak. So yan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Kalapatids Pigeon Loft. Maging masinop lamang po kayo, maging mabait sa inyong kapwa. Wala po kayo napakang tao. Maging mabuting tao. Yan. Mag-ipon po kayo. At kung ano po yung napagkasunduan ng inyong pamilya, ay 100% po na kailangan na mapagdesisyonan yung maigi kung kinakailangan ba itong bilhin o hindi. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft. Bye-bye you. Maraming maraming salamat po. Praise the Lord. Amen. Bye-bye.